Alex! Laban! Laban!
Tig-iisa pala. Tig-iisa pala. Takbo yun. Takbo yun kasi.
<laughs>
Ano kayo? Takbo eh.
Lalapit.
Ano daw?
Lalapit.
Lalapin, palo. Lala, ayun, ayun, ayun.
Lalapit.
Ayun, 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 ayun.
Lalapit, palo.
Alex!
Uy, baka may motor ha?
<laughs>
Ang lukot.
Lalaban?
Uh, yeah.
Yeah.
Ang bata rin.
Wala si Kuya Mike?
Nasa bahay.
Wala, nagpaiwan.
Sa iwan. May make-up.
Oh, may motor. Pamarito ka.
Ayaw. Lalo.
Talo, talo, talo sila, talo.
No.
Tutoy.
Totoy, talo. Ayun. Yan! Yan! <laughs> Loko, no.
<laughs> Sabugbog ka dyan.
Yan!
Yeah.
Yan! Tayo, tayo! Sige, sige, sige.
Oh, oh, nadabi na.
Yan.
Mm.
Sige, sige. Papayak nyo nga yan eh. Sige.
Oh, wag wag masyado laksan!
Yeah. Galit na yun si Alex, oh.
Ang akin, ang akin.
Oo. <laughs>
Galit na yun si Alex.
Oh, wag dyan.
Madumi ah, madumi.
No!
Pasok sa loob, kaya dali na, ambula na! Ano, talo ikaw.
Mm. Sino panalo?
Ako! Si Tutoy! Yung tao, talo.
Say hi!
Sige.
Chat, kuha mo ang ice cream si Alex.
Mamatay ka na ngayon, di ba? Babalilig kita!
Pagtanggal mo si Juliana, dali. <laughs> Sige, sige.
Eh, dami na. Ha?
Oh, sabi dyan ha, may...
Patay ka!
Ace, baka may motor. Tabi kayo, tabi. Nandiyan ang motor, oh.
Dito kayo, dito kayo, dito kayo.
Ace, tabi, may motor.
Tutoy!
Tawag mo sila, tawag mo. Tabi, sabi mo.
Yes!
Dito pa rin Alex.
Yabang yan, oh.
Alex. Kayo, halimaw, oh, ulo.
Yeah!
Oh, Alex.
Yeah! Yeah!
Oh, baka maka- mahina lang ang palo, ha?
Yeah.
Laksan mo, Alex. Yeah!
Yan naman.
Mm.
Ikaw paluin mo.
<laughs> Yan, yan.
Akin na yan, akin na yan.
Ay, ya! Dali, dali!
<laughs>
Dali! Ah! Ay, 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 ay! Dali! Dali!
Matumba ka, nana, matumba. Ito lang nilaban niya, no? Dude! Alex! May motor!
Lo, hala, tawag mo Lolo.
Tawag ka na, tawag ka.
Dali.
Ito ka, Alex. Ito ka.
Ah, wala na.
Wala, wala na, oh.
Ano, wala na.
Pasok na rin eh, pasok na. Tawag ka, Papa, tawag. Mm, mm.
Dali, tawag ka.
Gusto.